Paano mag paraffin wax? First, i-melt nyo muna yung wax. Then, ibabad yung kamay nyo kapag kaya na yung init. Ayan. Naglagyan na siya ng wax yung kamay ko.
Kita yung braso niya.
Tapos, ngayon, ibalot siya ng plastic.
Kita yung braso. Ay, ang init. Tanggalin mo yung baso ko eh.
Gaya ng ginawa ni Queenie sa aking kamay. Binalot siya ng plastic. Babad to ng 10 to 15 minutes or more. Depende sa gusto nyo. Ito sa akin, binabad niya ng 30 minutes.
Ramdam ko hanggang ulo ko eh. Oo. Ganun pala yun.
Masarap siya guys kasi mainit-init siya.
Effect niya.
Ayan. Tapos, lagyan nyo siya ng cloth mitt kagaya niyan para talagang mababad siya ng mabuti at ma-maintain yung init ng kamay or nung ma-maintain yung init ng wax. Tapos ayan, after 30 minutes nga ay tinanggal ko na siya. Dahan-dahanan kong tinanggal yung plastic at saka unti-unti ko na rin pineel off yung wax nakalagay dyan. Alam niyo dyan guys, ang sarap niya sa kamay, yung init, yung pakiramdam na parang nag-hot compress kayo ng kandila. Ganon yun. Binabad yung kamay niyo ng wax. Ayan. Sarap siya sa pakiramdam. Lalo na pag pagod yung kamay nyo, gaya yung sa akin, laging pagod. Kaya ayan. First time ko nga pala guys na nag-paraffin wax. Sa tulong na rin ng aking kasama na si Queenie. Ayan, unti-unti ko na rin siyang tinanggal. Ayan. Nung tinanggal ko na siya, napaka-soft ng kamay ko. Pero kanina, nung nilagyan pa siya, medyo ano pa siya, yung matigas, hindi siya, hindi malambot. Pero yan, after nyan, lumambot siya. Lumambot siya. Tapos, ang bango-bango nung ano niya, yung amoy. Nakaka-relax yung amoy. So, malaking tulong din yung paraffin wax para mag-moisturize yung mga kamay natin, guys. So, ayan lang guys. Pag gusto niyo mag-paraffin wax, ganyan yung gawin nyo. May idea na kayo dito sa video na to.
Proud ako sa kamay kong masipag. Sobrang sipag ng kamay na yan, guys. So guys, thank you for watching. Bye!